Ayan guys, ito na yung ating Project YTX. Ayan, magpapalit tayo ng ignition switch kasi nga wala na yung original niyang susi. Ayan, sa mga hindi pa marunong magpalit at magkalas nitong ignition switch ni YTX. Ayan, panoorin nyo lang ito guys, itong video natin. Magpapalit tayo ng ignition switch ni YTX, Yamaha YTX.
Ayan, tanggalin natin tong dalawang bolt para makalas natin tong panel gauge. Isunod natin tong dalawang bolt sa telescopic para makalas natin yung bracket niya. Tapos kalasin natin tong manibela. Kalasin din natin tong center bolt sa T-post. Ayan guys, gamit lang tayo ng 12 para makalas natin tong bolt sa dito sa kanyang front shock. Ayan, at naluwagan na natin. Sunod natin tong isang bolt dito. Kalasin din natin yan guys. Sunod natin tong manibela bago natin kalasin tong center bolt dito sa T-post. Gamit lang tayo ng gis guys para makalas natin tong bolt dito. Itong apat na bolt sa manibela.
Ayan guys, pag nakalas na natin, sunod natin yung center bolt sa tipos. Pwede na natin kalasin to para makalas natin tong bracket niya. Ayan, pwede na natin kalasin tong bracket kasama yung ignition switch. Palitan na natin ng bago. Ayan, nakalas na natin. Ito yung medyo mahirap tanggalin sa kanya guys, yung dalawang bolt dito sa ignition switch. Ito yung ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin para hindi kayo mahirapan. Ayan guys, palitan na natin to ng bago. Ito pala yung papalit ko guys, replacement lang siya. Kasi nga medyo may kamahalan yung original. Ayan, kalasin muna natin to guys. Ayan, gamit lang tayo dito ng sander. Cutting disc gagamitin natin guys para makalas natin tong bolt dito. Yung dalawang bolt dito sa ignition switch.
Ayan guys, nakalas na natin. Ito nga pala yung ginawa ko sa tornilyo. Ayan. Tapos ginamitan natin siya ng impact guys.
Ayan, pwede na nating palitan ng bago. Kung paano natin tinanggal yung lumang ignition switch, ganun lang ulit natin ikakabit guys. Ayan, kung may available kayong bolt na pwedeng ipalit, pwede nyo nang palitan yung dalawang bolt dito guys. Kung wala, pwede namang ibalik lang natin yung dati niyang bolt. Ayan guys, ikabit lang natin. Tsaka higpitin lang ulit natin gamit tayo ng impact drive.
Ayan guys, higpitin lang ulit natin yung dalawang bolt. Ayan, okay na. Pwede nating ikabit ulit. Lagyan natin ng kaunting grasa to guys, itong dalawang goma, para madaling pumasok yung bracket, para madali nating maisalpak. Ayan guys, naikabit na natin. Pwede na nating ikabit itong center bolt dito sa T-post. Sunod natin yung dalawang bolt sa telescopic.
Yan guys, importante mahigpit natin tong tatlong bolt dito. Ayan. Higpitin natin ng mabuti itong center bolt. Yan guys, okay na. Pwede na ulit natin ikabit tong manibela. Tsaka itong panel gauge. Kabit na ulit natin yung apat na bolt dito. Make sure din na mahigpit guys para walang palag yung ating manibela. Gamit ulit tayo ng gis. Higpitin natin yung apat na bolt. Kabit natin tong panel gauge. Yan guys, ganito lang kadali magpalit ng ignition switch ng ating Yamaha YTX. Sana ay nagkaroon kayo ng idea at makatulong sa inyo itong simpleng video tutorial natin ngayong araw. Ayan guys, higpitin lang natin tong dalawang bolt dito sa panel gauge niya. Ayan, ikabit na natin yung dalawang wire sa ating ignition switch. Buksan muna natin tong ating headlight. Ayan, tanggalin natin yung dalawang bolt dito para mabuksan natin yung headlight natin.
Yan guys, sa pagkakabit ng wire, 2 wires lang naman yan. Red to red lang tayo, tsaka yung brown, sa brown din natin ilagay. Ayan, tapos balutin lang natin ng mabuti. Yan guys, okay na. Ganun lang kadali magpalit ng ignition switch ng Yamaha YTX.